Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Yes, kung nakikita ko ninyo ay mahangin ngayon at meron tayo ngayong ipipresent ngayon na isang uri ng halaman. Alam nyo ba kung anong uri ng halaman ito? Inyo pagmasdan maigi. Oh, alam nyo ba? O, di ba napakaganda ng aking halaman? Ito yung nabili natin sa isang online. Kaya ipapakita ko sa inyo ng buuan, kaya abangan ninyo ng mabuti para makita nyo kung gaano kaganda itong ating pong halaman. Kaya let's go! Ayan, nakita ninyo ng kabuuan na. Ito ngayon ang ating halaman ay splendid. Naalala nyo ba na ito ay nabili natin ng online? Na ito po yung naka-boxing po, galing po ito sa ibang lugar. So ito na po yan at talagang lumago na siya. Kung napansin nyo dati dalawa lang dahon, ngayon po ay naging lima na sila. So ang ating pong splendid philodendron ay pa-heart shape kung inyong makikita. O yan, di ba napakaganda niya? O, at pointed ang pinakadolo nito. At meron siyang white line na guhit sa gitna at meron siya sa mga gilid-gilid din ng mga puting linyada. Ayan, napakahaba niyan, oh. At ang kanyang pinaka dahon ay kulay berde at yung mga guhit-guhit na kulay puti. At isang dangkal ito. Isipin niyo, lumalaki pa ito ang ating splendid philodendron. At isa namang talaga itong giant na giant pag lumaki. Kung inyong pagmasdan ay meron siyang kulay parang pink, dark pink sa likod. Baliktad po, instead po sa labas ay nasa likod po siya nakailagay. At ayan, napakagandang pagmasdan dahil magandang maganda at kapag bago pa po ang kanyang dahon ay makintab. Ayan, ito po yung bago niyang sibol na dahon. Medyo hindi po maganda dahil malakas po ang hangin sa nakaraang mga araw hanggang sa ngayon. Eh medyo po mayroon siyang rust. So medyo nakakalungkot dahil ang ganda-ganda ng dahon nito eh medyo hindi maganda. So pagmasdan mo ay mint green at may halong brown ang pagkakulay niya. Combination pa siya, parang ang kanyang dahon ay parang puso po yan ng tao at marami pang ugat-ugat. Ayan ang pinaka-reverted niyang kulay, nasa likuran at hindi po nasa harap ng dahon. Napakagandang pagmasdan po ito dahil mataba at ang bilis lumaki ng ating halaman na ito. At isipin niyo po ba na ito pong halaman po natin ay talaga namang hindi maarte sa fertilizer na nilagay natin. O ayan o. At dadangkalin natin yan. And ay umabot na ng isa, Dalawa. Hanggang dalawa pa lang yan. Pero ang bilis niyang lumaki. Hindi gaya ng ibang philodendron na mabagal ito. Mabilis, pero napakagandang pagmasdan niya talaga dahil perfect yung kanyang pagkadahon at talaga namang hindi ka manghihinayang. At minsan nga nahirapan din akong mag-ayos dahil hindi siya nag-aano sa kahoy, dumidikit. Hindi na tayo naglagay ngayon ng mga bunot yun sa kahoy dahil minsan kumakapit naman sila at gusto naman at tumataba pa rin nga sila kahit wala pa silang nilalagay na bunot doon sa kahoy. At inyong pagmasdan, ayan oh, at talagang parang mga pamaypay sila, oh, di ba? O dikit-dikit, left and right ninyo makikita yung kanyang pagkadahon. Actually pala, anim na pala itong dahon, hindi ko lang napansin, akala ko lima lang. At talaga napakaganda at isa naman ay malusog na malusog. Kasi tinago ko ito sa aking tahanan dahil malakas ang hangin, iba kasi sirain lang yung mga dahon. At mga plantito-plantita, ito po si Splendid ay siya rin si Verrucosum philodendron at hybrid po siya ni Melanochrysum philodendron. Ganun kaganda po ang ating halaman. So ayan ang ating mga pinaka-fertilizer. Ayan, o kung nakita ninyo ay mayroon po tayong cube ng niyog. Ito yung mga balat ng niyog na tinadtad ng pa-cube. At mayroon pang nakalagay na gaphang ng palay. At talagang yun, lupa lang na ordinaryo. At nilagyan din natin siya ng kaunting pampataba. So ganun siya kabilis lumaki at kasigla ang ating pong Splendid Philodendron. At hindi ako nanghihinayang talaga sa pagbili nito sa sobrang ganda. At talaga namang nakakabighani. Kaya sa panahon ngayon, kahit nahirap na hirap ako sa panahon, maganda pa rin ang kanyang dahon. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.